Swabe yung musika sa aking stu, sobrang smooth palagi sa biyahe. Di tumigil nga nalulagare, kita mong kalmado palagi, di nagpadala sa mga sinasabi. Fuck that bullshit, negatibo, di na kailangan pa nga nabigyan pa ng oras. Chillero sa stu, vibe in the mood, habang swabe pagkagobas.
Alright mga mamens, nandito na tayo ngayon sa may
Dinadama ang musika, kung saan saan natin nadala. Hindi alintana ang layo, nakapokus lang sa ginagawa.
malapit sa Jariel sa may view. Nakalimutan ko tawag dito eh. Yan, dito tayo, alright.
Madalas man namin na mata, kailanman di nagpadala.
Ayun o,
Patuloy pa rin, diretso sa biyahe, kahit na ako lang mag-isa.
Alright, so nakapag-picture na and now, diretso next stop natin is sa may Infanta nga sa may beach.
Skills palagi nag-elevate, tunog ko ay nag-penetrate.
Woohoo! So tara na, larga na kasi anong oras na para makapunta na tayo doon.
Di pinanghinaan sa laban because I am living my own fate. Sa galawan na fake, inalis mga ugali na snake.
Tara.
Di nagmadali na natiling kalmado, alam ko na safe yung pinili kong way. Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth. Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool. Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth. Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.
So first time namin magpunta dito, papunta na kami, malapit na, about 32 kilometers na lang nandun na kami sa may beach.
Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth. Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.
And so far so good.
Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth. Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.
So guys, dito na kami sa beach! Woohoo!
Ganda ng mood, tanaw ang view ng kalawakan habang nasa roof. Minamasdan ko lang yung kaguluhan habang fully loaded aking shoes. Steady kalmado lang parang sa snow, bawal yung mga galawan na tus.
Nice, nice, nice.
Nasa istu kasama yung crew habang tinigma yung beat nakaloop.
Nice, nice, nice. Ganda, maganda naman, okay naman.
Mood ko'y di na mabasag, amats hindi na maawat.
Super happy, happy, super duper happy ng isang bata dito.
Nasa loob lang palagi ng room habang merong umiikot na alak.
Alright. Lucas, how are you? Good?
Papagain sa gabi yung amats, para sa akin galawan walang balak.
You happy? Nakakita ka ulit ng beach?
What?
Ha?
Mabasag yung hangarin at banat ng banat.
I want a beach near our house.
Steady sa lane, game,
Aba!
I want a beach. I want that. I want a house there.
sa proseso man nasa kahit anumang pain.
Oh!
Get the money and do what you think. Fuck the haters, ang basta ng dating. Ang chill sa sariling ruta, di na bale kung late dumating. Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth. Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool. Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth.
Alright, so time check, it's 6:30 na. Medyo pababa na yung araw.
Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.
Medyo na-late na rin kami ng punta dito kasi sobrang biglaan lang talaga, as in sobrang biglaan.
Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth.
So mamaya food trip lang kami.
Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.
Ayun, langoy-langoy lang dito. Pinakita ko na sa inyo adventure namin.
Swabe yung mood, tama ay good, pakiramdam palagi lang smooth.
Alright, so thank you, ride safe, and let's ride sa lahat. Bye-bye.
Feeling the vibe habang dinadama ko lang yung musika sa aking stool.